Tawid tayo. Ayan mga guys, oh. Ganda. Kaya lang dami mga dahon sa mga kahoy kasi taglagas nga. Ayan, dami mga bulak na lumilipad. Yan, nandito na tayo sa harapan sa pastry. Kaya lang, hindi pa tayo nakatawid. Tatawid pa tayo. Ang laki ng building, ang taas oh. Pag nandun ka sa view, magandang view. Ayan, nakasara yung hospital dito, Manila Hospital. Siguro ay nire-repair siguro. Kaya sarado yung mga kwan dito, nakabakod oh. Ayan, nakatambak yung mga gamit sa hospital bed. Ayan, tatawid tayo dyan mga guys.
Hindi, ma'am. Hindi ka huli dyan. Takot ko, ma'am, pag hinuli ka.
Ayan mga guys, tatawid tayo. Ang ganda ng view.
Takot na takot siya.
Yan, shout out sa kay Sir ano yan? Oo, sige, salamat. Ayan mga guys, tatawid muna tayo kasi nakago. Ayan, yan. Ayan mga guys, oh. Standby naman muna kami rito kasi naka-go ngayon. Antay-antayin namin na makapa naman mag-green yung stoplight. Go, go! Ayan, tatawid na kami.
Ayan. Andito tayo sa Quirino Avenue. Ayan mga guys. Ang ganda ng view. Ano yan, maraming namamasyal. Simpuhan lang kasi dito. Ayan, dito tayo. Ayan pa rin pala yung mga buya dito. Hindi pa rin pala natanggal. Nakatambak pa rin. Kaya lang mainit. Okay lang ang init. Kaya lang masilaw. Yan yung mga kababayan natin na nakakuha sa mga bangka nila yan, oh. Ang daming yate. Mababa ang tubig ngayon mga guys. Low tide. Ayan. Ngayon, ito yung view ngayon sa nasa phase 3. Napakaganda. Ayan. Maluwag ang traffic ngayon. Ngayon, lakad-lakad naman tayo dito para ipakita natin sa inyo naman dito sa phase 2. Ayan. Yan, oh. Ba natanggal yung barrier dito. Ayan. Maraming namamasyal kahit sabi mo alas 3 na ng hapon, eh, marami pa rin namamasyal. Kasi umpisa pa lang naman yung tao dito na pupunta. Mamaya mga bandang alas 5, nandun yan sa phase 1 na nakaabang doon sa mga paglubog ng araw para makita yung paglubog ng araw. Kagaya yan, mataas pang araw. Ganda maglakad dito, oh. Kaya lang, ang dami naman dahon dito na naglalaglagan. Taglagas kasi. Dito yung kawawa yung mga taga-walis. Pagwalis mo rito, pagkatapos mo mag walis, kuhan ka naman, balikan mo naman to. Yan, lakad-lakad muna tayo rito. Sarap maglakad dito guys. Ayan. Yan dito banda guys, medyo nagkaroon ng traffic dito. Ayan yung mga view.
Ganda ng view talaga oh. Kaya lang napakainit pa. Yan. Ito yung mga tinanim natin mga nakaraang taon. Ngayon malalaki na oh. Itong maganda kasi nagkakaroon ng lilim ang daanan dito sa Baywalk. Lakad-lakad naman tayo dito. Ayan. Marami din namamasyal ngayon dito sa Baywalk habang naglalakad tayo. Ayan. Maganda talaga. Habang naglalakad tayo, napapansin natin dito, hindi talaga nagbabago yung kagandahan. Kaya lang ito lang yung mga halaman dito guys. Paunti-unti rin naninilaw kasi sa gawa nga sa init. Kahit sabihin mo na diligan ng diligan mo yan, kasi tag-araw eh. Kaya nanunuyo yung mga dahon nila sa dulo. Yan yung mga views ng ano, sobrang silaw. Yan. Gaganda ng view. Sarap maglakad dito. Kahit sabihin mo na mainit, mapapansin nyo naman ang kasang hangin, no? Mahangin siya. Hindi mo ramdam yung init. Pero pag sa gawing <laughs> pisngi mo, bandang kaliwa, ramdam mo yung init. Pero ang pan talaga, karamihan, puro lamig sa katawan mo kasi mahangin. Eh, kagaya sa akin, walang payong nadala, kaya ramdam ko yung init din sa ulo ko. Yan, oh. Ang kahabaan ng kalsada sa Roxas Boulevard, Makahoy. Ayan. Napakaganda. Napakaganda tingnan. Tatawid ako dyan guys sa kabila para tayo na rin. Ayan. Ayan mga guys, yung ating watawat. Yan. Napakaganda. Ito ba kayo?
Ayan mga guys, ang tanawin dito ngayon sa dagat. Dito sa Phase 3, ayun. Napakaganda. Bukas, pupunta naman tayo ng Phase 1. Ayan. Pagdating dyan sa tawiran, uwi na rin ako. Ayan yung ating kanyon na display. <laughs> Ang laki. Kung totoo lang yan, ang laki. Samputok. Sabog lahat. Ganda ng pagkagawa eh.
Shout out vlog!
Oy! Power Ranger!
Hoy, Idol!
Ayan oh guys. May costume naman si Power Ranger. Ayan. Tatawid ako dyan guys. Tuwi na tayo. Ayan. Yan yung ating mga sinaunang sakayan. Ito yung mga kabayo dati. Yung mga kalisa na tinatawag. Ayan. Ayan mga guys. Ayan, nakatambak pa rin yung mga simento dyan, mga tinanggal nila. Ayan. Ang ganda ng mga view dito guys, oh. Ayan. Okay guys, tatawid na ako. Ayan mga guys, tatawid tayo. Ayan na yung 3, 2, 1. Stop. Oh! Sabi man to. Naka... Tawid tayo sa tawid. Yan, yan. Go, go, go. Papalon. Ayan. Ganda ng view mga guys. Ayan, oh. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan. At tayo uwi na rin. Kaya tumawid tayo dito. Uwi na ako. <laughs> Ayan.
No, magandang tanawin mga guys, oh, ayan oh. Ayan lang ang ano, ang baywalk. Okay guys, putulin ko na to dahil uwi na si Papa Lon. Hapon na. Maraming salamat sa lahat ng mga bagong subscriber natin at sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!